Kami po ngayon nakasakay sa taxi.
Dati ano?
Go.
Oo, ilang taon po. Taho.
Bata pa ako.
Ay kahit tubo na yan, doon sa hindi naabot.
Yan po ang mga taga Managanaga. <laughs> Ito po ay taga Aroroy.
Aroroy, mas... Lumilo.
My goodness.
Pusa.
Saya.
Malapit na.
Asan tayo dadalhin ito?
Eh, iya tumubog ay.
Parang,
Apakasaya namin, kuya, sa taxi ng Managanaga, Sitio Luwilo, Barangay Kanaway, General Nakar, Philippines.
parang, parang siya maglulubog. Tagilid na nga yan. Oh my God! Ay, bumaba na!
At saka di bababa.
Yay!
Hindi bababa dito.
Ako hindi bababa dito, putik.
Saya! Super saya!
Sabi nito, ano ginawa nito asawa ko? Ano ba
Papakita ko yan sa aking
Hindi nakita ni Doc.
ito?
mga anak.
Tawa sa mga anak mo.
Mm-mm, mayroon pang isa ah. Naku.
High-tech. Four by four.
High-tech. <laughs> Kami bo'y kasalukuyang nag-off-road. We are heading to barangay, ano ito?
Bibili pa.
Yes.
Abaho.
Yeah.
Uy, sarap maligo.
Galing po kami sa,
Ay, maligo ka na
Sarap tumubog.
yes.
muna. Ay, pag nagtubog pa yan.
Yeah, maugasan. Hala, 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 hala.
Ay, naku, maliligo pa yata.
Hala, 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 hala. Hala, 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 hala.
Ay, mami.
Hala, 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 hala.
Ay! Saan ang punta na?
Ay, nakakita siya ng kaw...
Ay,
Ay, pa.
My God!
Excuse me.